Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito po tayo sa U R C I, commercial area ng U R C I dito sa Las Piñas. Makikita po ninyo yung Valvoline, yung W B N Auto Supply. Dito po gumagawa si Macoy. Pagdating ho sa mga pag-aayos ng mga sasakyan, si Macoy po ang hinahanap dito. Yan. Macoy, Macoy! Macoy! Yan. Pakiharap mo, Macoy. Yan po si Macoy. Basta may problema sa sasakyan, si Macoy po ang hanapin dito sa U R C I. Sa kanya pong ginagawa, diyan niya nabubuhay ang kanyang pamilya at napag-aaral ang kanyang mga anak. Salamat, salamat po sa araw na ito. Pagpalain ka, Macoy, sa iyong mga ginagawa.